Sa sobrang dami ng mahusay na mga babaeng singer sa buong kasaysayan, ang namayagpag at nagbigay sa atin ng mga hindi makakalimutang musika, ay tatlo sa kanila ang sinasabing mas nangibabaw at malimit silang tawaging Vocal Trinity, sina Whitney Houston, Mariah Carey, at Celine Dion. Tatlong singers na kabilang sa mga may pinakamataas na boses, sa mga pinaka-successful at mga pinakamaimpluwensyang artist sa kasaysayan ng musika. Ang kanilang mga kanta ang malimit mong marinig at estilo nila sa pagkanta ang malimit mong makita na ginamit at patuloy pa rin ginagamit ng napakaraming sikat na artist sa panahon natin ngayon. Marami mang legendary singers ang nauna, marami man ang mahusay na mga sumunod at patuloy na sumusulpot sa eksena, eh hindi natin maitatanggi na mas marami silang tumatak na mga kanta. Sila ang naging mga reyna sa sinasabing golden era ng musika. Halika at ating balikan ang kanilang istorya at alamin kung gaano silang kadeserving sa titulong ibinigay sa kanila, paano silang dumating sa eksena at nagawang maging malaking personalidad sa mundo ng musika. Nasaan na nga ba sila ngayon? Talakayin natin lahat yan, pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at i-like ang videong ito bilang suporta sa channel natin. Maraming salamat mga idol! Araw ng mga Puso noong nineteen eighty-five ay lumabas ang debut at self-titled album ng twenty-one years old noon na si Whitney Houston, na sa isang iglap ay kumuha ng pansin ng mga taong mahilig sa musika. Umalingawngaw sa mga radyo ang mga napaka-timeless na mga kanta tulad ng mga awiting Saving All My Love For You,
So I'm saving all my love. Yes, I'm because the greatest.
Greatest Love of All, at All at Once,
Ever since I met you, you're the only love I
na nagtataglay ng boses na tila ba may kakayahang humaplos ng puso ng mga nakikinig. May boses na napakataas pero sobrang klaro at kontrolado ang bawat bitaw ng nota. Kaya hindi na nakapagtataka na unang album pa lang ay nanguna na ito sa mga music charts ng napakaraming mga bansa, lalo na nga sa U S mga idol, kung saan ay bumenta siya dito ng labing apat na milyong kopya at na-certified agad bilang fourteen times platinum o diamond album. Naging instant superstar ito, lalo na at bumenta pa rin ito ng mahigit sa dalawampu't limang milyong kopya sa buong mundo. Na-certified ding diamond at bumenta din ng twenty-five million copy sa buong mundo ang pangalawang album nitong Whitney. Na-break nito agad ang record ng The Beatles at Bee Gees sa pagkakaroon ng pitong singles na sunod-sunod na nag-number one. Samantala, kasabay ng kasikatan ni Whitney ay isa namang dalagita sa Canada na si Celine Dion ang unti-unting gumagawa ng pangalan mula pa noong nineteen eighty-one sa edad lamang na labing dalawang taong gulang. May walong album na si Celine Dion noong mga panahong umaani na ng kasikatan si Whitney sa pangalawa niyang album noong taon ng nineteen eighty-seven. Kaya masasabi natin mga idol na hindi katulad ni Whitney Houston na naging superstar ng halos overnight lang, eh dumaan talaga si Celine Dion sa mas mahirap na landas, lalo na at hindi pa English ang mga awitin nito noong panahon na yon. Kaya hindi pa talaga siya kilala noon sa U S. Habang umaani ng matinding kasikatan si Whitney Houston, eh patuloy namang nakikipagsapalaran ang isang Celine Dion. Mararamdaman lang ang pagbabago noong pumasok ang taon ng nineteen ninety. Naglabas noon ng English album na tinawag na Unison si Celine Dion noong April two, nineteen ninety na sa unang pagkakataon ay narinig sa U S ang napakaganda nitong boses. Pero hindi pa rin siya gaanong nakakuha ng kasikatan noong panahon na yon, na kabaligtaran naman sa nakuha ni Mariah Carey na naglabas naman ng kanyang debut at self-titled album noong June twelve sa parehas na taon na agad ay naghari sa Billboard two hundred na certified pa ito bilang nine times platinum at apat sa singles ng album na ito ang nag-number one din sa Billboard one hundred na ang nakagawa lang noon sa buong kasaysayan ay ang grupo ni Michael Jackson na The Jackson five. Andito sa album na ito mga idol ang mga singles ni Mariah na I Don't Wanna Cry, Someday, Love Takes Time
Gotta slip the pain inside.
at Vision of Love
A vision love, and it was
na bumenta ng mahigit sa labinlimang milyong kopya sa buong mundo. Pero hindi naman nagpatalo ang pangatlong album ni Whitney noong November four sa parehas din na taon ng nineteen ninety, ang I'm Your Baby Tonight, na kahit pumalo lang sa number three, eh nagawa pa rin naman itong bumenta ng sampung milyong kopya sa buong mundo. Unang nakakuha ng sobrang kasikatan si Celine Dion noong taon ng nineteen ninety-three sa kantang The Power of Love na kasama sa kanyang panglabindalawang album na The Color of My Love na bumenta na ng mahigit sa dalawampung milyong kopya sa buong mundo. Tapos sa album nito na Falling Into You noong taon ng nineteen ninety-six na naglalaman ng mga awiting Because You Love Me,
my strength when I was weak.
It's All Coming Back to Me Now,
Be like this, and if you need me like
at All By Myself.
all by myself.
Eh nakatikim na din ito ng Diamond Album sa U S at bumenta pa ito ng tatlumput dalawang milyong kopya sa buong mundo. Kaya masasabi natin mga idol na taon-taon mula nineteen ninety hanggang early two thousands ay nagpapalitan lang ang tatlong ito sa itaas ng music charts. Hindi lang sa U S kundi pati na rin sa buong mundo. Sila rin mga idol ang nangunguna sa benta ng mga albums at patuloy na sumisira ng mga records ng mga artist na nauna sa kanila.
Nagkaroon sila ng hindi mabilang na sumikat na mga kanta na lalong nagsemento ng kanilang legasiya. Kay Whitney Houston ay andyan ang I Will Always Love You, I Have Nothing, Run to You, One Moment in Time at sobrang dami pang iba. Kay Mariah Carey naman ay andyan ang We Belong Together, Hero, Always Be My Baby, My All, One Sweet Day at marami pang iba. Kay Celine Dion naman ay andyan ang My Heart Will Go On, That's the Way It Is, I'm Alive, Ashes at marami pang iba. Ang ganda kasi sa kanila mga idol, eh hindi sila pumapayag na makulong lang sa kung anong gustong mangyari at idikta ng mga taong nagmamanage sa kanila. Patuloy silang nag-experiment at lumalabas sa kanilang comfort zone. Patuloy nilang ginagawa ang mga bagay na alam nilang kaya nilang gawin at mga bagay na magpapasaya sa kanila. Si Whitney Houston ang sinasabing pinakaunang naghalo ng kanyang gospel-oriented na boses at style sa mga upbeat na pop tracks. Si Mariah naman ang itinuturong nagsimula ng pagsasama ng pop at hip-hop na madalas nating naririnig ngayon at madalas na ginagawa ng mga bagong singers. Normal na lang sa mga ito ngayon ang makipag-collaboration sa mga hip-hop artist. Si Celine Dion naman mga idol ang sinasabing pinakamaraming na impluwensyahang singers sa makabagong panahon. Sa kanilang tatlo kasi mga idol, eh si Celine Dion ang mas nakilala ng mga Gen Z dahil sa kanyang edad ay nagawa pa rin itong makipagsabayan sa mga bagong usbong na music artist. Isa ito sa pinakaunang pop star na may impluwensya ang musika ng R and B at rock na sobrang patok kahit sa makabagong panahon. Nagkaroon si Whitney Houston ng pitong studio albums at nagawang bumenta ng mahigit sa two hundred twenty million copies sa buong mundo. Binigyan ito ng titulong The Voice. Nagsako ng walong Grammy Awards, labing-anim na Billboard Music Awards, dalawang Emmy Awards at may hawak pa itong dalawampu't walong Guinness World Records. Na-inducted naman ito sa Grammy Hall of Fame, sa The Rhythm and Blues Music Hall of Fame, sa National Recording Registry ng Library of Congress at maging sa Rock and Roll Hall of Fame. Sa kasamaang palad mga idol ay hindi inaasahan ang maagang pagpanaw ni Whitney Houston noong February eleven, two thousand twelve sa edad lamang na apatnapu't walo na ang itinuturong dahilan ay ang salot na ipinagbabawal na gamot. Nagkaroon naman ng kabuuang labing limang studio album si Mariah Carey at nagawa ring bumenta ng parehas na two hundred twenty million copies sa buong mundo. Tinaguri ang Songbird Supreme ng Guinness World Records na kung saan ay may hawak din si Mariah ng labing dalawang records. Nagsako din ito ng limang Grammy Awards, sampung American Music Awards at labing limang Billboard Music Awards. Na-inducted din ito sa National Recording Industry, sa Library of Congress at sa Songwriters Hall of Fame. Oo mga idol, nagsusulat din si Mariah ng sarili niyang mga kanta mula nitong November fifteen, two thousand twenty-three hanggang December seventeen, two thousand twenty-three ay magsasagawa ang limampu't apat na taong gulang na si Mariah Carey ng labing tatlong date concert tour na tinawag nitong Merry Christmas One and All. Nagkaroon naman ng kabuuang dalawampu't pitong studio albums si Celine Dion at nagawang bumenta ng mahigit sa dalawang daang milyong kopya sa buong mundo. Siya ang itinuturing na Queen of Power Ballads na nagsako naman ng limang Grammy Awards, labing dalawang World Music Awards, pitong Billboard Music Awards, anim na American Music Awards, dalawampung Juno Awards at limampung Felix Awards. Sa kasalukuyan mga idol, sa edad niyang limampu't limang taong gulang ay dumadaan ito sa hindi pangkaraniwang sakit na stiff person syndrome na nagbibigay sa kanya ng sobra at hindi makontrol na spasms na nakakaapekto na minsan umano sa kanyang paglalakad at hindi rin niya magamit ang kanyang vocal cords ng maayos. Una na itong naging dahilan ng pagkakansela ng kanyang tours noong nakaraang two thousand twenty-two at dahilan din ng pagkansela ng mga natitira pa nitong tours ngayong two thousand twenty-three at two thousand twenty-four. Halos mahigit tatlong taon itong nawala sa mata ng publiko mga idol na siyang sobrang ikinabahala ng kanyang mga tagahanga, lalo na at naglabasan pa ang mga nakakabahala niyang mga larawan sa iba't ibang social media platform. Pero noong nakaraang October thirty, two thousand twenty-three ay muli itong nagpakita sa mata ng publiko noong magpunta ito sa isang hockey game na kasama ang tatlong anak. Makikitang maayos ng muli ang kanyang pangangatawan at nagagawa pang magpatawa sa mga player.
Let's not be shy. You smell great, so
Muli itong nakita na isa sa mga nanood ng huling araw ng Las Vegas residency ni Katy Perry nito lang November four, two thousand twenty-three na talaga namang ikinatuwa ng mga fans na nakakita sa kanya. Isa na nga dyan si Katy Perry mismo na umaasang makitang muli ang isang Celine Dion sa isang konsyerto.
If you're wondering, I am not Celine Dion. That show's coming up next.
Marahil nga mga idol ay walang forever sa mundo dahil kasabay ng pagkakaroon natin ng edad ay ang paisa-isa din pagkawala na ng mga dati nating hinahangaang singers o mga banda. Pero ang ganda niyan mga idol ay nananatili namang buhay ang kanilang legasiya sa pamamagitan ng kanilang mga timeless na mga kanta. Tumanda man sila, mawala man ang kakayahang kumanta o lumikha ng musika, mawala man sila ay patuloy namang mananatili ang kanilang musika sa ating mga puso at alaala. Mananatili silang inspirasyon ng mga sisibol pang magaling na mga singers sa mga susunod pang henerasyon. Mananatili ng nakakabit sa pangalan ni na Whitney Houston, ni Mariah Carey at ni Celine Dion ang titulo ng Vocal Trinity. Pero kung pagbibigyan kayo ng pagkakataon mga idol at bibigyan ng karapatang pumili ng Vocal Trinity ng bagong henerasyon, eh sino sa tingin mo ang karapat-dapat? Pag-usapan natin yan sa comment section. Sabihin mo ang sayo at sasabihin ko rin ang sakin. Game?
Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.